Narito po tayo sa bahay ng gurong si Ma'am Lourdes Magan, isang katutubong mangyan dito sa Barangay San Agustin. Atin po siyang i-interviewin. Okay, magandang araw po mga kasabwat. Narito po tayo sa ating kaguro dati, sapagkat sabi ko nga dati akong guro. At ngayon nga po ay nagtatry po tayo na mag-vlog, mag-inspire. At siya po ay si Ma'am Lourdes Magan. Pero nais natin siyang magpakilala ng kanyang sarili sa maikling sandali. Pakilala niyo nga ma'am ang inyong sarili.
Ako po si Lourdes Magan, nakatira po sa Calamansian, San Agustin, sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ako po ay isang IPS.
Okay po, salamat. Batay sa aking nalalaman ay galing kayo sa Baco Oriental, ma'am, no?
Opo.
Pero dito na kayo talagang nagtagal.
Opo.
Pagka-graduate nyo ay dito na. Kaya maituturing na kayo na talagang taga San Agustin. At ang alam ko, kayo ang kauna-unahang katutubong mangyan na nakapasa dito sa San Agustin. Bukod kay Sir Jenner na taga Pag-asa naman, taga kabilang barangay, sa San Agustin, kayo po ang kauna-unahang katutubong mangyan na nakapasa. Tama po?
Opo.
Opo. Yan ay napakalaking achievement ng ninyo at ng Barangay San Agustin. Ngayon, bakit education ang kinuha mo at kailan ka gumraduate?
Napili ko po ang education kasi noon sa amin ay wala pang nakakatapos ng mga bata. Tapos, yun, napili ko dahil ito yung gusto ko.
Okay, tama yun. Yung gusto natin, yun ang ating kukunin. Ilang taon po kayo, kailan nga po kayo nag-graduate?
2007 po ako nag-graduate.
2007. Salamat. At nakailang take na nga po kayo ng LET?
Nakapito na po ako.
Pang pito ngayon, ngayong 23.
Pang-pito. Opo.
Bakit hindi ka tumigil sa loob ng 6 na take? Naka-take ka ng 6 at hindi pa rin nakapasa. Bakit hindi ka tumigil sa pag-exam sa LET kahit maraming beses ka nang bumagsak?
Actually po, minsan napapasuko na ako, pero yung isip ko ay ano pa yung silbi ng pagtapos ko ng kolehiyo ng 4 na taon kung pag-TTS. Ano pa yung silbi ko para ako ay gumive up. Yun.
Okay.
Kaya pinagpatuloy ko, nag-exam na nag-exam hanggang sa Yun.
Hanggang makapasa.
Hanggang makapasa.
Ano ang pakiramdam mo tuwing ikay bumabagsak? Ano yung pakiramdam mo?
Siyempre, malungkot na hindi ko maipaliwanag, iyak, ano, o pag-iisip talaga na malalim, bakit kaya ganito na itong nangyayari?
Mhm.
Ano bang malas sa akin? Yung mga ganun-ganun ba?
Mhm. Mhm. Kung sakaling hindi ka pumasa ngayon, ngayong taon, kung sakali lang halimbawa, titigil ka kaya sa pagtitake ng LET? Bakit?
Sabi ko nga po, hindi po. Dahil nga ito yung ano, may plano siguro talaga ang Diyos na ayaw kong sumuko.
Mm. Mhm.
Laban lang.
Napakagaling namang kaisipan yan. Ang ganda ng inyong mindset, ma'am. Anong kaibahan ng preparasyon mo sa LET noong mga nakaraang taon kumpara sa ngayon na ikay pumasa?
Nung nakaraan pong mga take ko, sabi ko, kaya ko naman.
Mm.
Isip-isip ko kasi nag-graduate ako, parang may alam. Yun yung naisip ko na kaya kong pumunta sa ano, sa place of examination ko nang nagbasa lang ako.
Mm. Mm. Mm.
Yun. Tapos yun na, mag-exam na. Pero yun sa ngayon kasalukuyan kasi, ginawa ko po yun lahat. Nag-online ako, nag-review, nagbasa, bumili pa po ako ng headset para lang kahit gabi na naka-headset ako.
Mm. Mm.
So, yun po.
Ah, yun yung kaibahan. Talagang pinag-aralan mo ng maigi ngayon.
Opo, pinag-aralan ko maigi.
Ano ang naramdaman mo nung ikay nakapasa na?
Parang mamamatay na po yata ako. <laughs> Oo, sa sobrang tuwa.
<laughs> Sobrang tuwa.
Talon, o ano man.
Talon talagang nandun na lahat.
Yakap sa mga tao na hindi ko kakilala.
Oh, talagang masayang masaya ka.
Yun, masaya.
Paano mo ba nalaman? Saan, kanino mo nalaman o paano mo nalaman to?
Ano po, sa mga co-teacher po.
Nakita nila.
Kasi walang signal dito sa ano, sa bundok, sa Kalamansian.
Mm.
So mga teacher po, opo, ang nagsabi sa akin na biglang sumigaw, oh, ito, pumasa ka na.
Mm. Okay.
Ay, hindi po.
<laughs>
<laughs> Natuwa.
Ano ang plano mo ngayon na pasado ka na sa LET?
Siyempre po, ipagpapatuloy na po ang aking nasimulan. Opo.
Mag-a-apply ka na.
Opo, mag-a-apply na po ako.
Maganda naman at priority ang alam ko ang mga katutubo pagdating sa application at mahaba na ang inyo experience. Ano po ma'am? Ilang taon na po kayo nagtuturo?
Ano po, 13 years na po yata. Oo.
13 years na po kayo nagtuturo. So mahaba na yung experience mo.
Mahaba na po.
Malaking edge yun, advantage mo yun sa iyong pag-a-apply. Sa mga ilang beses na nagtitake ng licensure examination for teachers, mga bar, o kahit anong mga PRC examinations na hindi rin nakakapasa ng take one. Yung iba, hanggang ngayon hindi pa rin nakakapasa. Ano yung maipapayo mo?
So, maipapayo ko talaga sa kanila na pag-aralang mabuti. Opo, mag-aral po talaga sila.
Huwag mag-give up.
Oo. Huwag mag-give up kahit napakarami ng kuha ng exam, ituloy lang.
Sa iyong pagkapasa, ma'am, sino ang nais mong mga pasalamatan?
Siyempre, nais ko pong pasalamatan yung noon kasi may nag-sponsor sa akin. Pero pang ano na po yan, matagal na. Parang, pero utang na loob ko na ay babalikan ko sila na sila yung nag-sponsor dati.
Nung nag-aaral ka po?
Hindi po, yung ano po, oo, nung pang 5 ko yata yon, may nag-sponsor.
Nagte-take ka ng exam?
So, parang gusto ko silang pasalamatan kasi sa pamamagitan nila nagkaroon ako ng inspired na talaga na ay mag-ano na talaga ako. Mag-aral na, mag-review na. Opo. Tapos syempre, unang-una talaga <laughs> yung Panginoon talaga.
Panginoon.
Binigay niya sa akin yung regalo ngayong Pasko eh. Opo.
Ano yung pinaghugutan mo? Bakit talagang naging pasado ka na? Gustong-gusto mo talagang pumasa? Ano yung, o sino yung mga inspirasyon mo na yun?
Siyempre po yung pamilya ko. Pumapasok na po yung mga anak ko eh. Mga high school na. So, inisip ko, baka pagdating ng araw, malaki na yung gastusin. So, yun yung naisip ko na kaya ipapasa ko na itong ano na to, itong exam na to, para yung anak ko pagdating ng kolehiyo, kaya ko siyang suportahan.
Okay po. Maraming salamat po. Salamat po sa pagpapaunlak at nakakatuwa na marami pa rin katulad ninyo na kahit sabihin na natin nabibigo sa una, pero napakagandang inspirasyon na kayo po ay talagang kahit take 7 ay hindi kayo tumigil. At yan na nga, lucky 7. Talagang ang 7 ay lucky.
Lucky 7.
Ano po, maraming salamat po. Thank you, ma'am. Sa katatapos nating interview kay Ma'am Lourdes Magan, ay nakita po natin ang dalawang katangian ng isang matagumpay na tao na naghahangad ng tagumpay sa anumang larangan. At sa kanyang karanasan, ito ay yung pagkapasa sa licensure examination for teachers. Nakita po natin yung kanyang pagnanais or desire na kahit after many years, isipin mo siya po'y gumraduate noong 2007 ng kolehiyo at ngayon lamang pong 2023 siya nakapasa. At titingnan mo yung duration na yun ay napakahabang taon. At sa loob ng Mahabang taon na yun ay 7 beses siyang nag-take bago siya nakapasa. So kung inyong titingnan ay may mga taong hindi siya nag-exam, pero hindi siya tumigil sa pag-i-exam. Kaya yung kanyang pagnanais na makapasa ay naging puhunan niya upang siya ay patuloy na mag-exam. At yung determinasyon na kahit anong mangyari, siya ay mag-i-exam at mag-i-exam pa rin. At yung determinasyon niyang iyon ang naging dahilan para mag-aral siya ng mabuti upang maipasa niya na ang licensure examination for teachers ngayong taong ito. Congratulations, Ma'am Lourdes. Sana ay maraming ma-inspire sa iyong karanasang ito na kahit tayo ay sabihin na nating hindi pinapalad sa una at marami tayong mga pagsubok na pinagdadaanan, minsan ay talagang parang gusto nating umiyak, gusto nating tanungin ang ating sarili ano ba yung malas sa atin, pero darating ang panahon. Yung sabi ko nga, ang kamalasan ay mayroong katapusan palagi, mayroong swerteng kasunod. Kaya manatili lang tayo na laban lang ng laban para maabot natin ang ating pinapangarap. Congratulations, Ma'am Lourdes, at sana pagpalain ka sa iyong pag-apply sa DepEd Division of Occidental Mindoro. Kung nagustuhan mo ang video na ito mula sa isang inspirasyon na isang guro na bagaman hindi pinalad sa unang take, sa pangalawa, sa pangatlo, hanggang pangpito, ay hindi siya tumigil. At ikaw ngayon na nanonood ay na-inspire ka sapagkat ang taong hindi umaayaw ay siyang nagwawagi. Ngayon, inaanyayahan kitang paki-subscribe ang channel na ito, paki-like ang video at paki-share na rin ang videong ito para lalong mas marami pa ang ma-inspire. Paki-tag na rin si Ma'am Lourdes Magan kung inyo siyang friend sa Facebook o sa anumang social media na inyo siyang isi-share, sapagkat napakalaking inspirasyon ng gurong ito sa mga taong inaakalang malas ang kanilang buhay. Wala pong malas sa mundong ito. Lahat po tayo swerte. Hintayin lang po natin ang tamang pagkakataon na ibibigay sa atin ng ating Panginoon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!